Good morning, good morning mga lodi, mga idol. Muli po nagbabalik si Labuyong Talisayin D' Hunter. Ayan po, narito tayo sa paliparan ni Maning Baradas. Ayan po. Ayan. Pakita ko sa inyo mga lodi, mga idol, ang farm, no. Ayan o, may mga nagdo-drones. Tayo galing sa pamumuti ng okra. Tayo maglilinis naman ngayon ng okra. At mainit na yan. Ang natin lilinisan. O, yan mga lodi, yan o. At abunuhan. Ayan o. Yan. Yan mga okra. Yan o, mga idol o. Okra. Lilinis natin. Ayan o, yung drones o, mga idol o. Yung may baka. Yung drones, idol o. Ayan o, pakita ko sa iyo. Sa inyo. Ayan yung mga nagpapalipad. Ayan o, yung drones o. Yun, yun. Sa tapat ng baka o. Ayan o. Ayan o. May mga camera din siguro. Ayan, yan, yan. Naangat o, yun. May camera din. Tatlo sila, pinalilipad. Nagba-vlog din yata sila dyan, oh. Hindi natin nilalapitan na yan, oh. Wala di, oh. Nagba-vlog din sila, oh. Ayan, oh, ayan. Nagpapaaraw yung sa pamilya. Mga idol, ayan, oh. Yun yung drones. Ayan na. Yan yung nagpapalipad, oh. Ayun, sa tapat niya, yun, yun. Paparo. Ari yung isa. Ayan, oh. Mga lodi, mga idol. Yun, yun, yun. Yun, papalapit sa kanya. Ayan. Nakikita nyo. Ayan, oh. Ayun, may mga baka. Ayan. Ayan, mga lodi, mga idol. Yun yung may-ari, oh. Ayan. Kung naibigan, paki-like, paki-share, paki-subscribe, at paki-click na rin po ng notification bell. Ayan, may bata, oh, yung dalawang bata naglalaro. Gandang ginagawa nila. Kumukuha sila ng enerhiya sa umaga. Ayan, oh, mga lodi, mga idol, oh. Ayan, oh. Ang ganda ng lugar, paliparan to. Maning Baradas, paliparan Santor. Ayan yung bata, oh, sinusundan ng drones. Ayun, yun. Camera drones yun, umiikot-ikot sa may taas ng bata. Mga lodi, mga idol, ayan, oh. Shout out po sa mga silent subscriber natin. Lubos na nagpapasalamat po sa inyo, si Labuyong Talisayin, sapagkat patuloy ninyong inaalalayan, tinutulungan si Labuyong Talisayin D' Hunter. At nakaabot na rin po tayo ng 228 subscribers. Maraming salamat sa lahat ng mga nakatumulong at nawa tulungan nyo pa ang inyong abang lingkod, Labuyong Talisayin D' Hunter, na patuloy na nagsasabing sa inyo na hindi babae, kundi laging nagsasabi sa inyo, God bless and I love you all.